And welcome back here at Biyahe ni Bro. At tayo po ngayon ay uh, nasa Lipa at katatapos lamang po ng outing with, ng Capuchin Fraternity with Padre Pio Prayer Group. At uh, ngayon po ay dadalaw po tayo sa isang sa bahay ng isang member ng Padre Pio Prayer Group dahil po sa kanyang kakaibang koleksyon. So pupuntahan na po natin ang uh, bahay ng ating uh, kapatid na si uh, Tita Herminia. At ito po ang mga members ng Padre Pio Prayer Group. Ayan po.
Pasok po kayo, pasok!
Okay, pasok. So eto na po ang kanyang mga kakaibang koleksyon. At welcome back here sa Biyahe ni Bro. At ngayon po ay kasama ko di, si Tita Minia sa Bahay Coca-Cola na matatagpuan dito sa Lipa City. At uh, kakaiba po ang kanyang koleksyon sapagkat uh, kung mapapansin ninyo dito sa kanyang bahay ay iba't ibang mga Coca-Cola, bottles, souvenirs yung inyong makikita. Subalit siguro it's very interesting na matanong natin si Tita Minia, bakit siya nagkaroon ng interest o uh, passion sa ganitong klase ng koleksyon? At kailan po kayo nagsimula? Na
Uh, siguro ho more or less thirty years. Tapos ako'y na-recruit ni uh, ng isang taga-Lipa sa kanilang Pinoy Coke Fanatics na group, si Medel Lacorte.
mm-hmm. Mm-hmm.
And then yung anak ko, tuwing sasayaw abroad, may dalang isa.
Mm-hmm.
So nung naging apat na, naging lima na, ay kaka, masarap yata. <laughs> Pa- para sa kapalit ng paru-paro ko.
Okay. Yes, oo.
Yes.
Kasi bago po niya gawin yung collection na ito, ano po una-una? Kasi yung, ba, yung naging bahay paru-paro muna ito bago naging bahay Coca-Cola, no?
Paru-paro. Bahay paru-paro. Bahay Coca-Cola.
At uh, ilang feature na rin po siya ng A B S C B N, ng J G M A seven. At first time po dito sa Ang Biyahe ni Bro na ma-feature po natin siya. At uh, siya po ay isang Coca-Cola lover, kasama po ng isang brother namin na si Brother Jojo.
Namin na.
Ngayon po, ang tanong ko, Tita Minia, ano po yung pinaka-paborito ninyo dito sa mga koleksyon niyo na to?
Ah, siguro yung nandoon na ano, ah, ah, nalalakad tayo.
Alin po? Lalakad tayo, sige. <laughs> <laughs> Alin po dito?
<laughs> Nakakaya na. Ay, yun yung kasi signature yun.
<laughs> Alin po?
Yun, yun, yun. Yung tatlong yun.
Yung tatlo. Ito.
Japanese, Korean.
Ayan. O, sige.
Ito, sinira na ng apo ko sa katatapon.
Opo, opo, opo.
<laughs> Ito, ito, ito. Ito.
Ayan, itong tatlong are.
Ah, oo, siguro, oh, ito, yan.
Ayan, opo.
Ito, at saka yung isa, no?
Ayan, yes.
Kasi signature yan. Ano nga ba?
Mm-hmm.
Jacobs.
Jacobs, okay. So ngayon, Tita Minia, meron akong tanong. Kasi di ba maraming uh, mga iba't ibang mga hobbies, no? Iba-iba yung kanilang mga pag, mga collection, mga gustong ano. Sa inyo, at paano nakatulong sa inyo itong, anong naging positibong effect nitong uh, makakollect no, ng mga ganitong bagay ano, sa, sa inyo personally? Ah,
Naka, nakaka, nakakasaya yan. Ang mahirap lang sa kolektor, pag may gusto kang bilhin, di mo mabili.
uh, mm, okay.
Sasakit ang tiyan mo.
<laughs> Okay. Uh, uh,
<laughs> Ayun. Kasi hindi mo kayang bilhin.
hindi mo kayang bilhin, no?
Hindi naman lahat binibigay.
Ay, hindi lahat binibigay, ano?
Uh,
Pero ang kagandahan nito kasi nakakapagpagaan ng feeling na nakakaalis ng stress.
alis na stress yan.
Lalo na ngayon, ano, maraming mga tao na mga merong mental uh, stress, ano, mga emotional issues.
Yes.
The best thing para maka, ano ka, mabawasan ng stress mo sa buhay ay mangolekta ka ng mga bagay na katulad.
Anything daw, one to five or to ten pieces is considered collection.
Mm. Mm. Yes.
Yeah.
Okay.
Kaya kung gusto nyo mag-start, ganun lang ang start.
Okay. Kaya naman nga po si Tita Minia, talaga makikita niyo sa kanya na fresh na fresh yung kanyang aura, no? Kasi talagang mahilig siya mangolekta ng mga bagay na ito at uh, inaanyayahan namin yung lahat ng mga maabot ng video na ito. Do something productive, do something meaningful, start collect- collecting good things not that are worthwhile.
Kumikita ka din dito.
<laughs> Kumikita ka din dito, oh.
Pag bibili mo, kaya kailangan walang, walang scratches, walang bumps.
Hmm.
So pag may,
Opo, meron ba kayong planong, anong, ano yung plano ninyo later on, pag halimbawa ay dito, tatayo kayo ng isang museum?
eh, may ka, ay, yeah, binala ko na ho.
<laughs> uh,
Sa kabila, pag nagtayo ng bahay, mag, ano ko ng underground.
ah, okay, oo.
Uh, para doon na lang sila lahat.
So, Tita Minia, thank you so much sa iyong napakagandang pagbabahagi regarding your uh, collection at naway uh, marami pang mga oh, uh, <laughs> souvenirs and collections ang uh, dumating sa iyo sa mga susunod na araw.
Yes. Salamat din sa
Maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay sa Biyahe ni Bro.
Bro.
So don't forget, don't forget to like and subscribe. At nang matunghayan nyo pa yung iba pang mga pupuntahan ni Bro. <laughs>